Ayon sa napaka-perfect na logic ni Ace Barbers, bakit kayo masasaktan kung hindi kayo guilty? Sa balitang Barbers wonders if vloggers who sued him feel guilty about narcotag, nagtataka daw si Ace Barbers kung bakit may mga content creators na nag-charge sa kanya in connection with the narco-vloggers issue kung hindi niya daw minention ang kahit sinong particular person. Una, kailangan ba sa libel na mag-mention ka ng particular person? Pangalawa, are you sure hindi ka nagbigay ng kahit anong statement na makakapag-identify sa mga tao? Sabi pa niya, if those who filed the libel cases against me all felt alluded to as narco-vloggers, then it could be seen or interpreted that indeed they were. Bakit kayo masasaktan kung hindi kayo guilty? <laughs> So, ito ang logic mo, Barbers. Bakit kayo masasaktan kung hindi kayo guilty? Sure ka na dyan. Sure ka na na yan ang logic mo. Using ang napakatalinong logic ni Ace Barbers. Ace Barbers, bakit ka nagalit nung tinawag kang stupid ni Mark Lopez? Ibig bang sabihin nito ay totoo yon? So may tanong din sa'yo si Tio Moreno. Drug lord ka ba sa Surigao del Norte? Kasi sa pagkakaalala ko, lagi mo tong sinasabi sa mga interview mo na napanood ko sa mainstream media kung saan-saan ka pumunta para magpa-interview, galit na galit. Actually, ito ang isa mong dinadahilan kung bakit ka magpapahearing. So galit na galit ka, ibig sabihin guilty ka ba, Ace Barbers? May isa pang tanong, totoo bang may utang na 29 million luxury bag ang asawa mo na tatakbo bilang congresswoman kasunod sa'yo? Nagtatanong lang, pakisagot po. Huwag po kayong magalit dahil bakit ka magagalit kung hindi ka naman guilty? Kaya nga lang, alam naman natin na galit na galit na si Ace Barbers dito sa drug lord na tanong. So, ito ba ay pagpapakita mo, Ace Barbers, na guilty ka? Alam mo, Ace Barbers, you are a hopeless case. Kung ganito pala ang thinking mo, grabe naman, congressman ka pa, representante ka pa ng distrito mo. Ang korte ay hindi takbuhan ng mga guilty. Ang korte ay takbuhan ng mga naaapakan ang kanilang karapatan. Ang common knowledge na hindi ko alam kung bakit wala sa'yo na ang mga guilty ay takot sa korte. Bakit? Kasi doon sila napapatunayang may naapakang karapatan at doon sila napapanagot. Tingnan mo na lang ang mga oral arguments ng Supreme Court, lalo na tungkol sa PhilHealth funds. 'Di ba?
So pumunta ba sa Korte Suprema yung mga nagtatanong tungkol sa kabulastugan na nangyari sa PhilHealth funds kasi guilty sila? Hindi, kasi gusto nilang managot yung mga guilty na napapatunayan na natin ngayon. Huy, sa inyo namang mga taga Surigao, bakit ganito ang congressman nyo? Bakit ganito ang utak niya? Pagsabihan nyo nga to at nakakahiya. Hindi gumagana ang pagkukunwari mo, Ace Barbers, na unbothered ka. Tsaka mag-relax ka talaga. Kasi sure ako na hindi lang yung final namin ang haharapin mong kaso. Iikot ang tumbong mo sa buong Pilipinas.